Bilang bahagi ng pagdiriwang ng Araw ng Kagitingan, ilang obra ng Young Ilonggo artist ang bumida sa bayan ng Leon, Calugas sa Iloilo Province. At kabilang na nga dyan ang nakamamanghang mural ng bayaning si Captain Jose Cabalfin Calugas. Ang apat na kabataang pintor sa likod ng makulay na obra, kilalanin sa report na ito. Bumida ang obra maestra ng ilang kabataang Ilonggo artist sa pagdiriwang ng Araw ng Kagitingan sa bayan ng Leon, Calugas, Iloilo Province. Isa na rito ay ang mural ng bayaning si Captain Jose Cabalfin Calugas na ginawa ng apat na fine arts majors mula sa University of San Agustin. Ang mga young artists na sa likod ng obra ay sina Ken Lawrence Cadenas, Shonette Militar, Ronil Torres at Rafael Jester Indicio. Matatagpuan ang nasabing mural sa labas ng Municipal Hall ng Leon at bahagi ito ng mga akdang sining na naglalayong alalahanin at parangalan ng kabayanihan ni Captain Calugas. Si Calugas ay isang Master Sergeant na namuno sa isang grupo ng volunteers na tumulong sa mga sundalo ng 8th Artillery Regiment laban sa Japanese troops sa kasagsagan ng Battle of Bataan. Siya rin ang unang Pinoy na ginawaran ng Congressional Medal of Honor ng pamahalaang Amerikano dahil sa kaniyang walang kapantay na kabayanihan. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.